Pagruso kan mga biyahero na nanonotaran ngunyan sa pirang mga pantalan sa rehiyon sarong semana antes an Kapaskuhan. Mantang mga otoridad sa Pio Duran Albay, pinoproblema ang mga madudunong na cargo trucks na basang na pinaparada ang mga lunadan sa gilid kan tinampong palaog sa pantalan. An aksyon na gigibuhon kan L G U asin iba pang detalye, aramon ta sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris?
Jessica, sarong semana antes an Kapaskuhan, nanonotaran na an padikit-dikit na pagruso kan mga pasahero sa pirang mayor na pantalan sa Bicol Region na papuli sa kanya-kanyang mga probinsya. Alas siyete pa sana ning aga, naghahalat na nin malulunadang roro sa port kan Pasacao, Camarines Sur si Peña Francia. Hali pa ining Metro Manila asin papuli sa probinsya ning Masbate para duman magselebrar kan Kapaskuhan.
Ano lang, bonding-bonding kaming mag-agom. Nagtu- magtuturo tinda siyempre. Siyempre at ah, perang aldaw na ano, dahil kami nagkahilingan.
Saro sana si Nanay Peña Francia sa kadakol na nagruso mga pasahero sa nasabing pantalan para makapuli sa Masbate, susog sa Coast Guard Substation Pasacao, puon pasubot kan Sabado. Nanotaran na ninda an padikit-dikit na pagruso kan mga pasahero na papuli sa probinsya asin pasiring sa Metro Manila.
Baka mga ini mga twenty, yan, dagsaan na yung pasahero na yan. Kasi eighteen pa lang naman ngayon. Ngayon na semana, ini-expect talaga natin na baka mag-volume ang pasahero.
Naka-heightened alert ngunyan ang Coast Guard sa Banwaan ninhuli sa piglalaomang pagruso kan mga biyahero ngunyan na nagrarani an Kapaskuhan. Sa banwaan kan Matnog, Sorsogon, nanotaran naman kan mga otoridad ang pagdakol kan mga nag-aarabot na lunadan asin mga pasahero. Mayo man subot nin problema sa operasyon kan pantalan, kaya durdiretso man ang biyahe kan mga roro pasiring sa Northern Samar. Piglalao man na mas maruso ang mga biyahero sa maabot na Biyernes para sa holiday season.
Yung normal na daily average natin na pasahero na nasa two thousand, two thousand five hundred, uh, this past few days, pumalo na yan to almost double, nasa four thousand five hundred, five thousand na. And yung mga rolling cargoes naman natin na dati-rati ay uh, five hundred to six hundred units yung naitatawid natin from Matnog going to Allen, Northern Samar, uh, pumalo na yan to almost one thousand.
Sa Pio Duran Port sa Banwaan kan Pio Duran Albay, nagdadakol naman ang mga biyahero na papuli man sa probinsya ng Masbate. Nanotara naman ang pagdakol kan mga bihikulo urog na ang mga cargo trucks na nagpapagabat sa trapiko sa National Highway kan Barangay Banawan, palaog sa Pantalan. Kaya pagiromdom kan mga otoridad, may mga designado man na parking areas para sa mga ini, alagad ani ba kaya mas pinipili na sa gilid kan tinampo, magparada kan sa indang darang lunadan.
Talagang igwa ki mga madudunong na mga truck drivers. Abo po maglaog, abo magbayad. Abo magbayad parking kan parking fee. Kaya siguro sa mga masunod na daw, mapipilitan kami na tikitan, tikitan ining sa tuya. Pero ngayon, pinasensyahan ni.
Jessica, saro sa mahigot na pinapautob na security measures kan P N P asin man kan Philippine Coast Guard sa mga pantalan ngunyan iyo ang mahigot na pag-asigurar na dai makakalusot ang mga illegal na mga paputok sa mismo mga be-, uh, bagahe kan mga biyahero na pinagbabawal ngunyan na Kapaskuhan. Jessica.
Diyos mabalos, Chris.